Hey friends, let's proceed to the book of Robert Kiyosaki, Increase Your Financial IQ. Sa simula ng libro ni Robert Kiyosaki, itinanong niya ang isang napakahalagang tanong. Does money really make you rich? Ginawa ba talagang mayaman ng pera ang isang tao? Ang sagot niya, hindi pera mismo ang nagpapayaman, kundi ang kaalaman kung paano ito gamitin. Maraming tao ang kumikita ng malaking halaga ngunit nananatiling broke dahil kulang sila sa tinatawag na financial intelligence. Ang pera ay parang tubig, mabilis mawala kung hindi marunong ang humahawak at nag-iingat. Ang tunay na yaman ay nakasalalay hindi sa laki ng kita, kundi sa kakayanan mong kumita, magtago, mag-budget, magplano at magparami ng pera. Kiyosaki explains na ang paaralan ay nagtuturo kung paano magtrabaho para sa pera, pero bihirang magturo kung paano gumawa ng pera para magtrabaho para sa iyo. Ang financial IQ ang nagiging sukatan ng kakayahan ng isang tao na umangat kahit sa harap ng krisis o pagkawala ng kanyang trabaho. Ang kaalaman sa pera ay nagbibigay ng kalayaan at seguridad higit pa sa mismong salapi. Sa madaling salita, sinasabi ng introduction na hindi sapat ang pagkakaroon ng pera. Kailangan mong matutunan ang tamang paraan ng paghawak at paggamit nito. Iyon ang susi sa tunay na kayamanan. Kung pera mismo ay hindi sapat para maging mayaman, ano nga ba ang sekreto? Sa introduction, natutunan natin na hindi pera ang susi, kundi financial intelligence. Pero teka, ano nga ba ang ibig sabihin nito? At paano mo malalaman kung mataas o mababa ang financial IQ mo? Yan mismo ang sasagutin sa Chapter 1. What is Financial Intelligence? Dito mo makikita kung bakit may mga taong yumayaman kahit maliliit ang sweldo at bakit may iba namang nalulubog sa utang kahit malaki ang kanilang kinikita. Kaya bago tayo tumuloy, tanong ko sa iyo, Kung susukatin ngayon ang iyong financial IQ, sa tingin mo, mataas ba ito o mababa? Comment below at i-share mo ang sagot mo at itag ang kilala mong alam mong kailangan din matutunan ito. Kasi baka siya yung tipong malaki ang kinikita pero laging kapos. Abangan sa susunod.